Masayang nagtipon ang mga senior citizen mula sa labing tatlong munisipalidad ng Benguet sa Benguet Sports Complex Gymnasium nitong November nineteen para sa Senior Citizens Adivay Show twenty twenty-five. Mula sa maagang pagdating at pagrerehistro, sinimula ng araw sa isang maikling opening program bago tumuloy sa pinakahihintay na Sayawit Competition. Sa temang Embracing Age, Living a Life with Dignity and Purpose, muling ipinamalas ng mga senior citizens mula sa labing tatlong munisipalidad ang kanilang talento at pagmamahal sa kultura. Bawat grupo ay nagdala ng makukulay na kasuotan, tradisyonal na musika at kwentong nag-uugat sa kani-kanilang komunidad. Bahagi ng opening program ang mensahe ni Governor Melchor D. Diclas na nagbigay pugay sa senior citizens bilang haligi ng kultura at tagapagdala ng kaalaman sa susunod na henerasyon. Pagsapit ng alas onse, formal na binuksan ang Adivay Sayawit Competition. Isa-isang umakyat sa entablado ang mga senior groups mula Kibungan, Kapangan, Buguias, Tublay at iba pa, na naghatid ng sigla at pagkamangha sa buong venue. Bawat kalahok ay tumanggap ng five thousand pesos bilang pagkilala sa kanilang partisipasyon at pagsisikap. Pagdating naman ng hapon, nagpatuloy ang kasiyahan sa municipal presentations bago inanunsyo ang mga nagwagi sa kompetisyon. Sa huli, Kabayan ang tinanghal na kampiyon at nakatanggap ng twenty thousand pesos, sinundan ng Bokod bilang first runner-up na nakatanggap ng fifteen thousand pesos, at Tuba bilang second runner-up na may ten thousand pesos prize.
Siyempre, masaya at masaya. It's uh, worth it na hard work. Uh, everyday ang practice namin. Kahit na kung minsan masakit ang katawan, sige pa rin para mapanalo. Mahalaga ito because uh, senior citizens are supposed to be uh, actively participating in any community activities. Even at our age, we can still do something for the betterment of our of our Benguet.
Bilang huling bahagi ng programa, ipinahayag ni Acting Social Welfare and Development Officer na si Miz Melba Mutio kung ano ang kahalagahan ng Senior Citizens Adivay Show ngayong taon.
Our Senior Citizens Adivay Show is supposed to be a celebration of the uh, Elderly Filipino Week. However, our province would want them to be a part of the uh, one hundred twenty-fifth founding anniversary of the province of Benguet and Adivay. That's why we co- we coincided it with the Adivay uh, festivities.
Sa pagtatapos ng Adivay Show twenty twenty-five, muling napatunayan na ang mga nakakatanda ng Benguet ay nananatiling buhay na tagapag-ingat ng tradisyon at inspirasyon ng pagkakaisa ng komunidad. Ako si Kate Rama, nag-uulat para sa Herald Express.